Yung mga tindera. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na nakarating sa amin yung istorya last week. And I just want you to be assured that your city government is acting on the matter. As I have said, hindi natin papayagan ang tao mang-abuso ng kapwa. Ganon lalo pa na ang gobyerno mang-aabuso ng tao. Naniniwalang siya lang. Kayo ba naniniwala siya lang?
Hindi po.
Di ba? Imposible, di ba? Kasi may transaksyon yan eh.
Baka po may threat, kaya hindi siya
Ano niya yung threat? O, eh parang na rin niyang pinatay ang sarili niya sa loob ng kulungan. Walang piyansa yan. O, eh may anak din siya o may pamilya siya. O, ano ngayon ang mahalaga? Yung dignidad niya, yung pagkatao niya, para proteksyonan niya yung iilan na meron pang peperwisyoin. Nahuli lang namin eh. Eh kung di namin nahuli, oh, lusaw na pera ninyo. O ito obligasyon mo. O ito obligasyon ng... Di ba ganun lang, simpleng bagay lang yun eh.
Opo.
Hindi naman siya komplikado eh. So anyway, oh, ito na yung pera. Oh, sinoli nila. Dahil hindi ako naniniwalang sinoli niya.
Opo.
Oh, ako talaga nila ito.
Nila.
Oh, ngayon, oh, eh, kung pipilitin niyang panindiganan yung solohin niya lahat, eh, wala na akong magagawa. Saka binigyan ko ng pagkakataon niya, kaharap si Treasurer. Kaya kaharap sila. Talagang binigyan ko ng pagkakataon. Hindi ako nagdamot ng pagkakataon sa kanila. Kasi nga, kaya katulad yung mga tolongges na yun. O, binigyan ko silang pagkakataon. O, humalinat kayo dito kayo sa gobyerno ng Maynila. Pumunta kayo rito. O, buti, nakinig ang mga magulang. O, nakinig ang mga anak. O, ngayon, maliwanag sa isipan ng tao ano yung tunay na nangyari at ano yung mangyayaring legal. Hindi na yung sabi-sabi lang ng ilan. O, ayan, treasurer, o, issue na sila ng permit. O.
Salamat po, Mayor.
Maghanap buhay kayo.
Opo.
Maraming salamat sa inyo at patuloy kayo naniniwalang may gobyerno ng Maynila.
Yes po. Salamat po talaga, Mayor.
No harm will come to you. Clean up your place. Hintayin ninyo. From what I believe and I've learned, malapit na matapos yung gusali.
Opo.
Oh, umasa kayo na yung ipinagkait sa inyo ay maibalik sa inyo. Ayun naman, titingnan ko maigi yun.
Opo, Mayor.
Obligasyon ko yun sa inyo. Basta ang pakiusap ko lang, dahil nandun kayo sa lugar na pansamantala, hindi yung design para tindahan.
Opo.
Design yun para daanan.
Kalye po yun. Opo.
O, lilinisin nyo lang. Yun ang sabihin nyo sa mga kasama. O, in return, o, mag-aayos naman kami bilang gobyerno. O, ha? O, pa-issuean lahat ng permiso. O, ano naman yan? Kanya-kanyang may lista yan, di ba?
Opo, may listahan po.
Oo. Oo. Sige. Thank you for your trust.
Salamat po, Mayor.
Paying your obligation is a show of trust to your government. Hindi naman namin kayo pababayaan in our own little way. Basta wag kayong maniniwala kung yung mga cheche boreche. No, huwag maniniwala. Oh. Dito sa pamahalaan, dito ito ang pamahalaan. Ito ang pamahalaan ninyo. Ito ang gobyerno. Hindi si Pedra, hindi si Pedro, hindi si Eddie, hindi si Patty. Ito ang gobyerno. Dito didinggin kayo. Ha?
Yes po.
O, pasalamat kayo sa Diyos. At salamatan nyo din sila. O kayo naman, maging takdang aral na sa inyo yan. Kung gusto nyo silang tulungan, isakay nyo sila sa jeep. O, 750 lang ang kontrata. O gusto nyo isang bulig pa para special, hatid sundo. O isakay nyo sila lahat sa sasakyan, dalhin nyo sila sa City Hall. O ikaw magbayad ng obligasyon sa sarili mo. Ikaw magbayad ng obligasyon sa sarili mo. Ikaw magbayad ng obligasyon sa sarili mo. Para makita mo na yung binibigay mo sa gobyerno, eh nakukuha mo kwentas claras, piso sa piso.
Opo, Mayor.
Yan, yun ang maging takdang aral sa inyong lahat.